Hello mga mi, magandang araw! Ngayong araw nga ay isi-share ko sa inyo kung ano yung naging schedule ko sa P U P Open University ngayong third year. Kung noon, blockings yung naging schedule namin. So, ibig pong sabihin, kung meron po akong walong subjects, hahatiin po yun sa dalawa. Yung apat na subjects ay magiging pang-umaga at yung natitira pong subjects ay magiging panghapon. So, parang February yung start, tapos matatapos siya ng March. Tapos yung second block naman, April, at matatapos siya ng May. So, itong third year namin, iba naman po yung naging sistema ng class schedule namin. So, dahil cycle na nga kami, nahati siya sa tatlo. Magsisimula nga dyan ng September eleven at matatapos naman ng January eight yung first sem namin for third year. So, lalabas na parang limang beses lang kaming magkikita ng mga professor ko at mga kaklase ko for that subject. So, ito yung magiging subjects ko for this sem. Ito na nga, dahil three cycle nga, naka-breakdown na rin pala dito yung cycle one, which is tatlong subjects, at sa cycle two, tatlong subjects ulit, tapos sa cycle three, dalawang subjects. Pwede pa tong magbago dahil may mga professor na, ah, nakikiusap na pwedeng adjust ng schedule or, ah, depende talaga sa pag-uusap ng klase nyo or ng pag ah, negotiate ng president nyo at ng professor. Karamihan kasi sa P U P O U ay working na. Full-time mom just like me. Ganito yung magiging itsura niya sa calendar. Every other week yung pasok namin and Thursday yon uh, through Teams meeting. So, ayun lang. Hang- sana umabot kayo hanggang dito. Paalam!